Ang umiibig sa sanlibutan o mga bagay na nasa sanlibutan ay hindi nagmamahal sa Ama. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay magkakaroon ng buhay magpakailanman. Sabi sa Una Juan chapter two verse fifteen hanggang seventeen, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at mga pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng mga bagay na pinagnanasahan ng mga tao. Ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Kaya kapatid, sumunod tayo sa kalooban ng Diyos upang magkaroon tayo ng buhay magpakailanman. Amen and amen.